Hi everyone! This is Shopping Apps Tips P H at welcome sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po ay gumagawa ng tips and tricks about Shopee, Lazada at TikTok. Kung interesado ka sa ganitong klaseng content, kindly consider to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking future uploads. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay ano nga ba ang Return to Seller or R T S? Ang R T S or Return to Seller sa Shopee ay isang proseso kung saan ang isang item na in-order ng customer ay ibinabalik sa seller dahil sa mga iba't ibang kadahilanan. Maaaring ang mga pangunahing dahilan para sa R T S ay ang mga sumusunod. Number one, hindi na-receive ng customer ang item. Pangalawa, maliit o sira ang item na natanggap ng iyong customer. Pangatlo, hindi tugma ang item o, o description o litrato sa Shopee. Pang-apat, hindi nagtugma ang sukat o kulay ng item. At panglima, iba ang item na na-deliver kaysa sa in-order ng iyong customer. Kapag nangyari ang R T S, maaaring humiling ang customer ng refund o replacement mula sa seller. Depende sa kanilang patakaran. Importante na maayos at maayos ang iyong communication sa pagitan ng customer at seller upang maresolba ang anumang issue kaugnay ng R T S. Kung hindi maayos na naayos ang problema, maaaring umabot ito sa Shopee Customer Support para sa karagdagang tulong. Magbibigay ako sa inyo ng sample kung, kung ano yung R T S na sinasabi ko. Okay, i-open ko lamang po yung aking Shopee app. Ayan, tapos i-click ko lamang po yung Me button. I-click po yung My Shop. Click My Finance. Then, click Transactions. Ayan, i-scroll down ko lang kasi maghahanap lamang po ako ng R T S. Ayan, etong adjustment by Shopee, September twenty-six, twenty twenty-three, ay ito yung mga nire-, nireturn sa akin ng, ng aking customer na hindi naging successful. So, ang reason naman dito ay failed delivery. So, ito yung order I D, i-click ko lang. Tapos, i-view ko kung ano yung pinaka-reason niya. Ito yung logistics tracking.
Ah, kaya siya ni-return kasi buyer not on location. So, siguro nasa work si buyer, kaya hindi natanggap yung parcel. Kaya, nirefund, niret-, or niref-, nireturn na lang ng courier yung product sa address ko. Kasi hindi naging successful yung aming transaction ni buyer. So, yun, isa yun sa mga reason kung bakit hindi nagiging successful dahil hindi nasa bahay si buyer. So, yan. Marami dito, ayan, kung nakikita nyo itong may minus, ibig sabihin yan yung mga binawas sa akin ng Shopee. So, mahirap kapag nagkakaroon ng R T S kasi bukod sa nag-effort ka, nag-print ka ng waybill, nag-pack ka ng orders, then nilagay mo sa pouch. Siyempre, sayang yung time mo doon, then wala ka pang naging income kasi binalik sa'yo yung product, then nabawasan ka pa dahil sa shipping fee. So, iwasan po sana nating magkaroon ng R T S kasi malulugi tayo doon. Pwede din po nating i-remind si, si buyer na kung o-order sila ay i-make sure na merong tatanggap ng parcel nila sa bahay nila. That's it for today. Sana meron po kayong natutunan. Kung meron po kayong mga comments or suggestions, feel free to comment down below. Thank you. Bye!